Hello po mga kalaki, magandang alas singko po ng hapon sa ating lahat at syempre, ngayon pong five P M, ngayon pumasok na po ang Marso mga kalaki. Mas marami pong magagandang tips, mas maraming magagandang code, mas maraming magagandang ideas po ng mga lucky numbers ang ibabahagi ko po sa inyo. Kaya mga kalaki, ngayong alas singko po ng hapon ay mamimigay po tayo ng mga kumpletong digits po para po sa mga uh, tumataya po dyan ng mga kumpletong lucky numbers po. Ano, kapag ganitong oras po, yung mga tumataya dyan ng two digit, ng three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers na pwede nyo pong tayaan sa S T L, sa Jueteng, sa Lotto, at sa mga national po at pati po sa abroad mga kalaki. Ang mga lucky numbers po namin na yan ay aalagaan nyo po ng three days bago po natin palit, bago nyo po palitan. Ayan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, tutok lang po rito dahil ang mga lucky numbers namin, legit po kaming nakakapagpanalo. Nakapost po yan sa Facebook. Araw-araw po may nananalo po mga kalaki. Ipinopost po natin para po talagang makikita ng mga tao na talagang wow, legit na nakakapagpanalo si Sir Red. Meron din namang hindi nananalo, hindi naman po tayo sinungaling na tao. Pero ang maganda nito, tinututukan po natin talagang wala, sa, wala tayong sawang magbigay ng mga lucky numbers para po sa ating lahat mga kalaki. At syempre, sa mga lucky numbers po na bawat binibigay namin, aalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. Kaya mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay ready na rin po akong ibigay, kaya halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging? Siyempre, milyonaryo. Ayan mga kalaki, tutok na po rito. Kunin mo na ang mga two-digit lucky numbers. Ngayon pong five P M, eto na, ibibigay ko na sa'yo. Kumuha ka na ng mga listahan mo. Mga kalaki, eto na po. Ang unang two-digit lucky numbers ay five twenty-six. Ang pangalawang two-digit lucky numbers ay number three at number sixteen. Ang pangatlong three-digit lucky numbers ay number two-digit, ha, pangatlong two-digit lucky numbers ay number eleven at number twenty-four. At syempre, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two, number one at number nine. At ang pangalawa po, number eight, number two at number six. At ang pangatlo, number zero, number three at number ano to? five. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number eight, number two, number one, at number two. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number seven, number one, number three, at number three. At ang pangatlo pong four-digit lucky numbers ay number five, number zero, number six, at number one. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers na two digit, three digit at four digit. Takbo na po sa pinakamalapit yung mga uh, Lotto outlet po na tinatayaan niyo po. Ano, pwede niyo po yan ilaban sa S T L, Jueteng, National, Lotto, pwede po mga kalaki. At yan po mga lucky numbers namin mga kalaki, ha, pwede niyo pong i-rumble para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo. Okay, bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, abay sa masusugid po nating mga followers dyan na nakatutok po rito, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account po namin. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin. I-search niyo po, tapos check niyo po yung followers. Dapat meron pong three hundred thirty-two thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook at meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. At syempre po Aris Gatchalian. At syempre po, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron sixteen thousand five hundred followers. At syempre TikTok. Mapapanood nyo rin po ako sa TikTok. Meron po tayong followers na four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Ganun po dumadami ang mga account, ang mga sumusubscribe sa account natin kasi nga po, legit na legit naman po nakakapagpanalo tayo ng numero. Nakapost po yan sa social media. At mga kalaki, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. three months po ako magbibigay ng mga tatayaan mo sa abroad at Pilipinas at i-code ko po sa loob ng three months ang iyong birth month at birth year. Malay mo naman, swerte pala ang birth month at birth year mo. Subukan mo ang galing namin sa mga lucky numbers mga kalaki. Wala po itong pilitan na, kaya kung interesado ka, make sure po na makakausap niyo muna ako sa messenger bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, tandaan niyo po, ayan, bibigyan ko po kayo ng discount dahil ngayon pong uh, unang linggo po ng Marso, bibigyan ko po ng mga discount ang sasali po sa private consultation. Okay, eto na po, ituloy na po natin. Kunin niyo na po ang five digit lucky numbers abroad at Pilipinas. Number seventeen, number twenty-four, number thirty-six, number thirty-nine, number twenty-one. At ito pa po ang isa. Number eighteen, number twenty-two, number thirty-three, number sixteen, number thirty-five. Ayan. At syempre po, ang six-digit lucky numbers natin mga kalaki na ibibigay ngayon, pwede po ito sa six forty-two, sa six forty-five, sa six forty-nine, sa six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Abay, kunin mo na kung saan naglalakihan po ang mga prices ng Lotto Pilipinas. I'm sure pati po dyan sa Lotto, sa Lotto Abroad. Ito na po ang mga six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number twenty-six yan po ang una. Number eighteen, number thirty, number twenty-one, number twenty-five, at number thirty-four.
At syempre po mga kalaki, ito na po ang pangalawa. Pangalawang six-digit lucky numbers, number twenty, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-six, number forty, at number ten. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po na alagaan nyo ang lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Family Pangilinan. Ayan po, Family, Pang, Family Pangilinan ng Angono Rizal. Ayun, hello po, shoutout po sa mga taga Angono Rizal. Happy, happy viewing po sa pamilya Pangilinan po ng Angono Rizal. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman, dito po, astig na mga tricycle driver po dito sa may, okay, sa may, tam, ano to, Kamuning, Kamuning, Quezon City. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga toda po ng mga tricycle dyan, pati po sa mga jeepney driver dyan sa biyaheng uh, Quezon City, Cubao, mga ganon. Hello po. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat. Alam ko na panalo ko ng Quezon City eh. Quezon City, mananalo ka ulit. Tutok na po mga kalaki. At syempre, ang lucky numbers namin hindi agad-agad binibitawan. Kaya, lumaban ka na ngayong hapon. Ang gusto ko, mananalo, mananalo ka. Claim it.